Na-amaze lang ako dito sa question, ano daw ang ibig sabihin ng H D M F? Ma'am, ano po ba ibig sabihin ng H D M F? So, sagutin natin yan. Anyway, bago ko sagutin yan, it's me, Liziel. Welcome back to my channel. At kung bago ka dito sa aking channel, huwag mong kalimutan ang mag-subscribe at mag-like sa ating video. Salamat po sa comment ninyo, ha. Ang H D M F po, ang ibig sabihin nito ay H for Home, D for Development, M for Mutual, and then F for Fund. So, Home Development Mutual Fund. Yun po ang meaning ng H D M F. Okay? So, abbreviation po ito ng Home Development Mutual Fund or Pag-IBIG Fund. So, yung Home Development Mutual Fund, dito tayo nakakapag-loan ng multi-purpose loan or short-term loan. And then, calamity loan, kung merong mga kalamidad na nangyayari sa bansa natin na hindi inaasahan, like mga bagyo, ganyan. And then, dito din, at hindi lang M T L or S T L or calamity yung nasasakop ni H D M F, dahil from the word itself na home, ay sila po ay nagpapautang ng mga pabahay. So may pabahay po si Pag-IBIG Fund na kapag tayo po ay member, ay active member ng Pag-IBIG Fund, ay pwede po tayo mag-avail ng kanilang housing loan. Okay? And then, ano pa ba ang update? So, hindi lang yan. Meron pa silang tinatawag na helps. Yung helps naman guys, dito naman pumapasok yung kapag halimbawa kailangan mo ng pang-tuition ng iyong anak. Kapag meron kang anak na nag-aaral na sa college, yan, pwede po tayong umutang sa kanila. And then, next naman tayo sa ating second question. Sabi dito, tanong ko lang po, nag-loan kasi ako sa Pag-IBIG at dapat naka-voluntary para makaloan. At naka-voluntary po. Ang tanong ko, mahuhulugan ba ng company na pinagtatrabuhuan ko ang Pag-IBIG ko kasi naka-voluntary? Medyo nalito ako. Char. So, ganito yan. Kung before, kayo po ay naka-voluntary dahil kayo mismo ang nagbabayad ng inyong monthly contribution sa Pag-IBIG Fund. So, tama yan. Talagang naka-voluntary tayo or self-employed tayo. Ngayon, kung meron ka na pong employer, syempre, ang ating Pag-IBIG contribution monthly ay kinukuha yan doon sa sahod natin. So, si employer, yung responsibilidad niyan, siya po ang magbabayad kay Pag-IBIG Fund kasi mandatory yan na Sa lahat ng employer na kailangan talaga magbayad sila ng Pag-ibig contribution ng mga member nila, okay? So ngayon, ngayon ang question niya, kahit ba, kahit ba naka-voluntary pa yung status niya sa Pag-ibig Fund at meron na siyang employer ngayon, ay mahuhulugan pa rin ba ng employer yung naka-voluntary? So ganito po ang mangyayari niyan. Magiging dalawa po ang record mo sa Pag-ibig Fund. Magiging dalawa yung record mo kahit ikaw lang mismo ang may-ari niyan. Kunwari ako, Liziel Estoy, voluntary. Liziel Estoy, employed. Okay. So, dalawang column. Imagine. So, ito yung mga hulog mo ng voluntary and then ito naman sa mga employed. Ang mangyayari nga, dahil dalawa sila, hati sila. So, yung voluntary mo, kung kailan ka nag-stop, hanggang dun lang yun siya papasok. Yung contribution mo. Like for example, yung pagiging voluntary member ko sa Pag-ibig Fund, yung pagbabayad ko ng members contribution ay until February twenty twenty-five lang. So hanggang dun lang yon. Ngayon, nagtrabaho na ako ng March twenty twenty-five until present. So, employed. Ngayon, yung kailan ako nagsimula sa aking employer, magre-reflect doon yung contribution ko, March twenty twenty-five until present. So, dalawang record. Ang mangyayari po niyan, huwag kayong mag-alala kasi hindi po yan, uh, magiging useless or hindi po mawawala yung mga voluntary na hulog ninyo. Ang mangyari lang, ang gagawin ninyo, ay kailangan nyo lang i-combine or pagsama-samahin ang inyong Pag-ibig contribution. So, pwede ba natin ito gawin sa online? As of now, ay wala pa tayong ganyan sa online na pwede natin i-merge sa online ang ating mga contribution. So, ang gagawin po natin ay kailangan lang po natin pumunta sa pinakamalapit na Pag-ibig Fund sa inyo. Tapos, sabihin mo lang doon na gusto mong ipa-merge yung mga hulog mo sa contribution from voluntary to employed. At ang gagawa nun ay si Pag-ibig Fund. Ang gagawin nyo lang ay kukuha lang kayo doon ng merging form kay Pag-ibig Fund. Anyway, kapag sinabi niyo naman doon kay Pag-ibig Fund na gusto mo pagsamahin yung mga hulog mo, alam na nila yung form na ibibigay sa inyo. So, ang gagawin mo naman ay pipill upan mo lang naman yung mga kailangan pill upan. So, napakaiksi lang nun guys ng mga pipill upan mo, okay? And then, syempre, pagpunta mo sa Pag-ibig Fund, kailangan lahat ng bala natin dala na, okay? Para hindi tayo pabalik-balik doon. So, kailangan may dala kang mga valid I D. Mahalaga ang mga valid I D natin. Magdala ka na din ng birth certificate.
na P S A or N S O copy in just in case lang na magkaroon ng problema sa yung data information. Kasi usually talaga guys, nangyayari talaga yan. Kaya mas maigi na na marami kang dala na bala para ano man ang mangyari, ano man ang hahanapin ni Pag-ibig Fund ay kaya mo siyang i-provide on that day kung kailan ka pupunta para, kasi alam niyo, ang hassle kasi magpunta-punta, magbalik-balik ka sa Pag-ibig Fund dahil kulang-kulang yung mga dala mo at may mga hinihingi, et cetera, mga ganun. Kaya I suggest na kailangan talaga dala mo na yung mga kailangan mo, okay? Yung mga valid I D. Ang pinakamahalaga na valid I D natin yung S S S UMID I D kasi nandun yun, complete details ng ating pangalan, birthday, at yung lugar natin. Siyempre, kung ano pa yung mga iba yung mga valid I D, dalhin nyo na, okay? So, kung married kayo, maigi na sa babae ha, kung married po kayo, maigi na magdala na din ng marriage certificate copy na P S A or N S O, kung ano yung available mo doon. So, para ano, smooth lang ang transaction, ganon. So, yan lang muna ang ating discussion for tonight. So, sana po ay nakatulong sa inyo. And again, it's me, Liziel. Thank you everyone, and God bless. Bye!